Hi guys, good evening. Magandang araw sa inyo. Narito ang inyong Madiskarteng Mommy. Ayan, sa araw na ito nandito ako sa airport ngayon. At mayroon akong kakaunin. Magkita daw kami. Nandito ako. Nagkita daw kami sa Jollibee. So, 4 o'clock. 4:15 na. Andito. Ngayon pala ako dumating. <laughs> Nag-abang kasi ako ng taxi. Okay guys. Kita ko sa inyo mamaya. Pag nagkita-kita kami. Ayan, papasok din sa loob. Okay guys, andito na ako sa hagdan, paakyat ng second floor. Papunta ng Jollibee. Ayan. Dito tayo sa airport ngayon ng Terminal 3. Ayan. Ayan, nandito na tayo sa food court. Ayan guys. Ito, McDonald's. So, nandun siguro banda ang Jollibee. Hiningal ako sa hagdan. Okay. Haba. Dami may kumakain.
Dito na tayo sa second floor. So, hinahanap na lang natin ang Jollibee. Ayan. Ito yung Jollibee. Ito ba yun? O, ito nga. Ayan, o. Akyat ng second floor. So, waiting tayo dito. Wala pa sila eh. Okay, guys. Baka kumukuha pa ng bagahe nila. Connecting flight kasi sila eh. Manila to Davao. Yan, no? Manila to Davao sila. So, wala pa rin sila. Kumukuha pa lang ng bagahe. 4:20 pa lang naman eh. Sarap ng fruits nila, oh, no? Ayan. Okay. Mabalitaan ko kayo ulit, ha? Okay, guys. Okay, guys. Nagka-anuhan kami ng terminal. Yung pala, domestic sila. Sarap dito, oh. Ang dami nila paninda, oh. Sa loob ng airport dito, guys. Ayan, oh. Ayan. May mga nuts sila dito. Ayun, oh.
Okay, so bababa tayo ulit guys. Ah, teka, titingnan muna natin dito. Ayan, ang ganda dun, oh. Ayan. Ayan, bango ng coffee. At ang ganda ng kanilang kainan, no? Ayan. Ayan, sarap. Ang bango ng coffee nila. No? Ayan, Mary Grace. Ang pangalan pala ng resto, Mary Grace. Sa loob ng airport ito, guys. Ah, ayan. Wala masyadong pasahero ngayon, tahimik. Gawa nga sa mahal na araw ngayon eh. Huwebes Santo. Huwebes Santo, mami nyo nandito sa airport. Nagkamali kami ng... Tinatanong ko yung kausap ko kung anong terminal. Sinasabi niya, international. Eh, punta naman ako dito sa international. Pero kung sinabi niya domestic, ay diretso dapat ako sa domestic. Ayan. Kaya hindi kami nagkaintindihan. Kaya ayan. Pero okay lang. At least nakapasok ako dito. <laughs> Naka-vlog tuloy si mami nyo. No, ayan. <laughs> Naka-vlog tuloy ako. <laughs> Ayan. At nalamigan si mami nyo. Naka-aircon. Okay. <laughs> Ah, nakawala na naman si mami nyo sa bahay. <laughs> Ayan, no. Ayan. Nandito tayo ngayon, guys. Ayan. Dito si mami nyo.
Nag-aantay ng flight mga ito, no? Yan, may McDonald's din sila, oh. Oh, guys. Yan. Yan, mga check-in baggage, no? Ayan guys, dito ako ngayon, ano? Aantay muna tayo sa bilis. Sa pagdating nila kung kasi alas 4 daw ang dating nila. So, hindi natin alam, baka magkaroon ng konting oras, no? Na kanilang flight. So, antay-antay lang tayo. 30 minutes, no? 30 minutes na nakalipas sa 4 o'clock, 4:13. So, maaaring kumukuha pa yan sila ng bagahe. Okay? Okay. Okay guys, nagka-anuhan kami ng terminal. Yung pala, domestic sila. Sarap dito, oh. Ang dami nila paninda, oh. Sa loob ng airport dito, guys. Ayan, oh. Ayan. May mga nuts sila dito. Ayun, oh. Okay. So, bababa tayo ulit, guys. Ah, teka, titingnan muna natin dito. Ayan, ang ganda dun, oh. Ayan. Ayan, bango ng coffee. At ang ganda ng kanilang kainan, no? Ayan.
Yan, sarap. Ang bango ng coffee nila. No? Ayan, Mary Grace. Ang pangalan pala ng resto, Mary Grace. Sa loob ng airport ito, guys. No? Ayan. Wala masyadong pasahero ngayon, tahimik. Gawa nga sa mahal na araw ngayon eh. Huwebes Santo. Huwebes Santo, mami nyo nandito sa airport. Nagkamali kami ng... Tinatanong ko yung kausap ko kung anong terminal. Sinasabi niya, international. Eh, punta naman ako dito sa international. Pero kung sinabi niya domestic, ay diretso dapat ako sa domestic. Ayan. Kaya hindi kami nagkaintindihan. Kaya ayan. Pero okay lang. At least nakapasok ako dito. <laughs> Naka-vlog tuloy si mami nyo. No, ayan. <laughs> Naka-vlog tuloy ako. <laughs> Ayan. At nalamigan si mami nyo. Naka-aircon. Okay. <laughs> Nakawala na naman si mami nyo sa bahay. <laughs> Ayan, no. Ayan. Nandito tayo ngayon, guys. Ayan. Dito si mami nyo. Nag-aantay ng flight mga ito, no? Yan, may McDonald's din sila, oh. Oh, guys. Yan. Yan, mga check-in baggage. No?